Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure na naman tayo, pamana sa gabi. Sulong din lang ako mga kapaders at yung mga kasama ko kanina, lumaot, nang huli ng pugita, nakahuli man sila. Naroon yung aking mga, mga kapaders na gamitin. Ayun, yung kulay dilaw mga kapaders. At yung malaking bangka ko, tinaas ko naman mga kapaders dahil masama ang panahon. Medyo dito sa harap ng isla mga kapaders, medyo kurukubliman. Kailangan malakas pa rin ang hangin ng habagat mga kapaders galing Mauban. Gawa ng bagyong yan mga kapaders. Testing ako mga kapaders sa malapit lang sa mga dating spot natin pinagkapanaan. Siya nga pala mga kapaders, ito yung ating pana na galing sa ulin mga kapaders. Minasilyo ko ng may kasamang pintura mga kapaders para maglubog. Tinanggal ko na yung tingga dito sa ilalim mga kapaders. Ito, pinturahan ko ng kulay blue at para sa ating GoPro, maganda ang kuha mga kapaders dahil yung dating pintura medyo maitim. Di kasi magandang kuha ng GoPro natin, medyo madilim mga kapaders. Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta at patuloy ninyong panonood sa aking mga video sa YouTube. At maraming salamat din po sa mga nag-follow sa ating Facebook page. Malapit na ang Petsa Uno. Birthday natin mga kapaders. Sana pala tayo ngayong pagpalaot kaya tayo sulong dive laang. Abang mo sa aking pag-dive mamaya. God bless. Lahat tayo mag-iingat. Panibagong dive na naman tayo sa gabi. Dito sa butas may surang nakasuot. Buena mano. Antay kong tumagilid mga kapaders. Nakaharap sa akin. Tayo ang tatagilid na laang. Pipihit. Mm-hmm. Buena mano. Malakas pa talaga ang habagat gawa ng bagyo. Hindi muna ako lumayo. Dito lang muna ako sa malapit lumaot nagtesting. Sulong dive lang ako at yung mga kasamahan ko lumalaot sa umaga. Nanguhuli ng pugita. Ito, pangalawang huli mga kapaders. Pangalawang sumpong pala, hindi pa nga nahuhuli. Mm-hmm. Ito ang pangalawang huli. Malapad na bukawin. Maganda ang sampula naman dito mga kapaders. Kasi may tabi lang ako ng isla, hindi ako lumayo. Mahirap magparalayo, baka makaabot ng Taiwan na walang passport.
At dito sa unahan ko sa may katabi ng tayong may isda. Mm-hmm, lapu-lapu. Nagitik natin. Tinama sa may batok mga kapaders. Liglig or kauser. Ayos na itong pandaradagdag. Pag-ispat ko sa unahan, may malaking samaral papalapit sa atin. Mm-hmm, lagata ka dyan. Hindi nagitik. Dito sa amin ngayong samaral, lapu-lapu. Nato pa, mayroon pang isa mga kapaders. Bali dalawa pala yun. Araw na, malayo na. Napansin ako mga kapaders, ito yung lubid ng bangka ko. Malibra tayo. Nasa na kayo samaral pumunta. Hindi ko na makita. Nagpapabor sa lakas ng agos. Pabor din tayo sa lakas ng agos. Naroon sa unahan mga kapaders. Nasa may kanto ng bato. Nasa may parteng buhangin. Binaba ko na mga kapaders. Ikinasa ko na ang pana. Na ito tumigil. Nakabalagbag. Lapitan ko na. Mm-hmm. Bali dalawa. Siguro ko ito mag-asawang samaral. Maliit-liit ng kaunti itong pangalawang pana. Itong nauna, malapad mga kapaders. Maraming salamat ulit, Lord. Hanap pa tayo, baka mayroon pang kasama. Ito, bibiya. Pang-ulam naman ito mga kapaders. Mm-hmm. Hindi nakabaw ng sima ng pana. Dahil ang pagpana ko, wala sa distansya, kaya yung sima hindi tumagos. Yan, pinalampas ko na laang. Ikinasa ko ang pana at mayroon pang isa. Mm-hmm. Bali dalawa. Uy, natanggal pa. Tusukin ko na lang. Yun, sinusog ko yung dating tama mga kapaders. Sigurado ng pang-ulam bukas. Tig-isa na aking mag-ina sa pang-ulam sa bibiya. Hindi na sila mag-aaway. Maigi na lang, kahit lumakas ang dagat, hindi naglabo. Hanap tayo naroon sa unahan. Manitis, nakadapa. Mm-hmm. Yung isang klaseng manitis naman ito, yung makintab ang kaliskis na ito mga kapaders. Pero ayos na ito, pandaradagdag. Ito yung isang pana ko mga kapaders. Kukuhain ko at baka makalimutan ko, maiwan. Dala-dala ko laang yan. At pag tayo nakapana ng malaking surahan na hindi kayang abutin ng automatic, yan ipapana ko yung mahaba. Na ito pa, manitis, timbungan, isdang may balbas mga kapaders. Gigitikin natin. Tamaan sana yung pinakang sentido nang hindi makatakas. Mm-hmm. Gitik. Dumudugo na mga kapaders. Mga three hundred grams na estimate ko dito. Pagbibigyan niya ang birthday ko sa Pitsa uno. At magandang klaseng isda nagpakita sa atin ngayon. Hanap tayo uli. Uy, kulambutan. Nagkasing kulay ba to? Medyo maliit pa mga kapaders, pero estimate ko dyan mga four hundred grams na pag natimbang. Di ko muna papanain mga kapaders. Binibidyohan ko lang muna. Ayan, masuot na sa bato. Lumabas uli.
Mabilis lang lumaki ang kulambutan. Uy, ayaw magpakapit mga kapaders. Ayan, sige, layo. At pag malaki ka na, magpakita ka ulit sa akin. Mga buwan ng August, katapusan mga kapaders, o kaya September, malaki na ang mga kulambutan. Balik session tayo ulit sa kulambutanan mga kapaders dahil paamihanin. Yun, lumayo na. Naghahanap tayo. Naron, orinis mga kapaders. Masuot sa binakong. Dito sa mataas na bahura, meron akong napansin. Lapu-lapu mga kapaders, itong unahin ko muna. Mm-hmm, gitik. Naring orinis. Wag na kaya mga kapaders, hindi ko na panain. Wala man bibili ng orinis. Pero pang ulam sana pwede na rin. Sobrang linaw ng dagat dito kahit naglakas. Hanap una ito, talikbago. Naglabas sa butas. Uy, may timbungan mga kapaders. Itong unahin kong timbungan at baka lumayas, malaki pa naman. Mm-hmm. Mali ang pagpana ko. Sa palikpikan tinamaan, ikakasa ko ang pana. Nahan yung taligbagong yun. Uy, may lapo din. Itong taligbago, palayas na. Mm-hmm. Bali, dalawa. Mayroon pang isa mga kapaders. Ikakasa ko pa ang pana. At mayroon pang lapo din. Ayan, nasa kanto ng bato. Panain ko na rin, baka lumayas pa. Mm-hmm. Tatlong piraso. Lapo din, taligbago. Timbungan mga kapaders. Pero sa presyo, parehas yan. one thirty ang bintahan dito sa amin. Itong lapo dyan, medyo maliit pa. Hanap na naman tayo dyan sa unahan. Na ito, lapo-lapo, liglig. Mm-hmm. Susuot pa sa binagong. Nagbalagbag na sa butas itong lapu-lapo. Hirap nang hilahin. Dahan-dahanin ko lang mga kapaders dahil yung sima ng pana ko medyo malambot na. Gawa sa balanggitan pagpana ko. Ayan na, papalabas na. Ayos na itong pandaradagdag. Pasalapo na rin ito gayto kalaki. Tiyaga-tiyaga lang ako mga kapaders kahit sulong dive. Dito sa unahan. Uy, taligbago. Mm-hmm. Ayos na itong pandaradagdag. Ikakasa ko ang pana at mayroon pang isa. Naroon, labas ang ulo mga kapaders para bukawin. Napansin na yata ako ng isda na ito ay bukawin talaga. Ah, sumuta sa pinakang ilaw. Naroon na malayo na mga kapaders. Hindi ko na makita. Di bali, hindi man nasaktan. May nakatakas pa. Pag nagpakita sa akin yan, sigurado yan. Dito sa mga butas, silipin ko, wala mga kapaders. Hanap na lang akong ibang isdang mahuhuli. Di man nasaktan yung bukawin. Ito, saging-saging. Sigurado. Maganda ang patamaan. Mm-hmm. Gitik. Saging-saging na isda. Masarap pirito ito mga kapaders. Magandang isda nagpakita sa akin ngayon. Mga kadilin siya rin ng pang-birthday. Dito sa ilalim ng sayap. Nilapu-lapu mga kapaders. Ito. Salamat ulit Lord. Siguraduhin ko pagpana.
Nakaharap sa akin, nanginginig pa ang kamay ko. Mm-hmm, hindi nagitik, pero tinamaan man. Sibungin, orsono. Mga kalahating kilo na ito. Sigurado na bawi na ang gastos, dalawang litrong krudo. Salamat ulit, Lord. Sana mayroon pang kasama. Ikot-ikotin ko itong bahura, baka mayroon pang kasama. Buhanginan dito mga kapaders. Naroon, may nakasuot sa ilalim. Labas ang ulo, wow, laki. Lapu-lapu uli, pangalawang huli. Mm-hmm, sa pisngi tinamaan. Hindi ko na inisip na magitik. Ang importante, tamaan ang pana. Wow, laki ito mga kapaders. Ayos na itong pandagdag uli. Hanap tayo, baka mayroon pa. Diyan sa unahan. Dito mga kapaders, may malaking bukawin nakatalikod sa atin. Try dorin ko na kaya ito. Mm-hmm. Ayos na ito, hilahin ko. Ganda ng sima ng pana, nakalampas. Malapad na bukawin. First class. Sigurado sa mamimili. Marami ngayon naghahanap ng isdang mabibili mga kapaders. Kaya pagkakataon natin ngayon. Bukas, siguradong marami mabiling isda. Hanap tayo uli dito sa mga butas. Silip-silipin natin. Wala mga kapaders. Naroon, may paligpik akong nakita. Buntot mga kapaders dito sa kabila. Ikutan ko. At susungkitin natin dito. At para makiliti mga kapaders. Iyan, sigurado ka. Uy, lumabas mga kapaders. Lapo Jane. Mm-hmm, gitik. Ulo ang tama. Malaki-laki na ito. Sigurado ito para sa lapo. Medyo malaki na ito. Hanap ako uli, baka mayroon pang kasama. Dito sa ilalim ng butas, sa binagong. Wala mga kapaders dito sa isa. Dito sa mataas na bahura. Ito, mm-hmm, taligbago. Mahirap makita ang taligbago pag talaga didilim. Iba talaga pagbubuhay ng isda lumalangoy kahit malayo kita na mga kapaders. Pero mas maganda pa rin ang sa didilim. Ang isda maamo kahit malapit na, hindi pa nalayas. Naroon, bukawin. Malaki-laki na ito. Malalim ang butas. Mm-hmm, tinamaan. Hilahin kong dandahan mga kapaders. Delikadong mga kabunot. Hindi nagbuka ang sima. Ibalik ko ulit mga kapaders. Ayan. Yun, nagbuka na. Hilahin ko na ito mga kapaders. Yung buntot lang, inalis ko yung buntot at nakabalagbag. Hilahin ko dandahan. Labas na. Huwag lang makabunot. Yun! Nahuli rin mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag. Lapad. Sigurado na ito ang pambihon. Ikot-ikutin ko lang itong pinagpanaan ko. Baka meron pa. Diyan sa unahan. Tingnan ninyo mga kapaders, oh. Pag ang pana ay kulay blue ang kulay. Maganda ang kuha ng GoPro natin. Uy, isda! Kalapit ko na laang. Mm-hmm.
Hmm, buti at maamo hindi lumayas. Maya-maya mga kapaders. Hanapan ko pa baka mayroong kasama. Naroon, Kamilo. Pambangot uli sa gulay mga kapaders. Tatago pa. Oh, naroon na sa butas mga kapaders. Hirap nang makuha sa butas. Susungkitin ko ng pana para lumabas mga kapaders. Dito, kikilitiin natin. Labas na. Lumabas ka na dyan. Wala ka dyan susuotan. Sikip ka sa butas. Magpahuli ka na sa akin. Tama kang pang-ulam, pambangot, huli ka. Ayos na ito, Kamilo. Sa mga nagko-comment po dyan, hindi po ito nakakalason. Bukas, ating kakainin ito. Pakita ko sa inyo. Mayroon pa sa unahan, manitis. Medyo maliit mga kapaders. Pero may sukat na rin, maganda na rin mga kapaders. Ito, malaki-laki. Kailangang pares lang ang laki mga kapaders. Mapana ako ng isa, matesting. Oh, ayaw magpalapit mga kapaders. Oh, malayo na. Bayai ka dyan. Hanap na akong ibang isda mga kapaders dito sa parting malalim. Naroon. Liglig. Ayos to. Nakalabas sa butas. Abangan ko mga kapaders. Mm-hmm. Ganda ng tama. Pasalapo na rin ito. Malaki-laki na. Nagpipilit makabunot. Ididiin ko sa buhangin ang pana. Yun, nakalampas din. Sige, pulyang, nakabuka ang sima na yan. Di ka makakatakas. Dito, mayroon pang isda, kulay pula. Mm-hmm. Uy, nakatanggal. Pang-ulam na sana yung mga kapaders. Sundan ko ng langoy. Mm-hmm. Huli ka rin. Suga, isdang malaki ang mata mga kapaders. Masarap sipsipin ang mata na ito. Ito ang favorite ko sa isda pag malaki ang mata. May pang-ulam na, mga kadilensya pa mga kapaders. Hanap tayo uli dyan sa unahan. Wala dito nakasuot sa butas. Wala din mga kapaders. Wala na yatang isda dito. Tiyaga-tiyagaan natin sa mga butas, silipin. Sasaan ba yan? Sa libro nga may isda, sa dagat pa kaya? Tiyaga-tiyagaan ko lang dito. At dito mga kapaders, meron akong pinanang malaking isda. Hindi ko lang makita. Pinana ko na lang ang kulay puti mga kapaders. Malalim ang sinuutan, hindi maisuot yung camera. At hindi ko rin makita. Wag lang ito makabunot, sigurado. Oy, nabunot na. Lumabas sa butas mga kapaders. Malaking bukawin pala iyon. Siguraduhin ko na ito. Mm-hmm. Ayos, kwartang linaw. Salamat Lord, labas ang bituka. Malaking bukawin. Maisang kiluan sa estimate ko dito. Kailangan tinamaan sa mata. Ang masama kong ma-reject mga kapaders. Maghahanap akong isda dyan sa unahan. Tsatsaga-tsagaan ko mga kapaders. Oras pa lang ngayon. Alas diyes. Mm-hmm. Lapad ang taligbago. Ganda ng pagkatago sa maliit na sayap. Nakabaluktot laang.
Ayos na itong pandaradagdag. Mayroon pang isa naroon. Hindi lang makita sa camera. Tumago na mga kapaders. Bayain na yun, hindi man nasaktan, hindi ko pinana. Hindi ko na makita kahit saan butas. Bayain na yun. Hanap na akong iba mga kapaders. Pandagdag dito sa taligbago. Hanap na naman dito sa mga buta. Uy, surahan! Mm-hmm. Mga kalahating kilohan. Labas ngayon ang isda dito sa Bahura kahit malapit lang sa tabi ng isla mga kapaders. Konting oras na lang, uuwi na rin ako maya-maya. Baka makalas pa, hanap tayo sa unahan. Mga alas onse, mauwi na rin ako dito. May nakasilip. Bukawin. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Malapad ito mga kapaders. Kalahating kilohan naman. Nakakalibang mamana. Pag itong isda ang ating mahuli sa ilalim ng dagat. Hanap uli at malutang na rin ako mga kapaders. Uy, narong pa, nakalas bulman. Taligbago or paro. Mm-hmm. Ayan mga kapaders, hanggang dito muna aking video sa pamamana. Mauwi na rin ako. Mag-aalas onse na. Abang-abang lang pag-uwi ko.
Kikiluhin mo, ilalagay mo.
Eh.
Yan, lapo yan.
Ayan na mga kapaders, yung aking huli sa Sulong Dive Laang.
Mhm.
Nakasya tayo mga kapaders ng dalawang samaral saka mga lapu-lapu. Malaking bukawin.
Lapo bagay.
Aron pa. Mga kadilin siya rin. May pang-ulam pa mga kapaders.
Hindi man yan.
Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na naman na pinagkulob mo sa akin ngayong gabi eh. Titimbangin ng mga kapaders at para mamaya pag dumating yung buyer, mabayad na laang. Ito yung samaral. Buwas ngayon mga kapaders, alas onse. Titimbangin na kung mailang kilo yung ating huli. Bitilya yan mga kapaders.
Tres kilos.
Tatlong kilo.
Okay mo pipin. Sino pa na hindi? Lapo.
Lapo mga kapaders. Kasama yan ng sibungin. Yung dalawang samaral.
Ano media.
Uno imedya mga kapaders.